Na unang salin, no? Jackpot agad. Ang dami niyan.
Ah.
Pag ganyan ang ganyan ang kain, no? Magang makauwi. Ayan. Pangalawang salin.
Ah.
Nakarami na pala tayo.
Ha?
Nakarami na tayo.
Tumalon ka pa dyan?
Ah, ayan. Pang ilan mo yung pang-apat na salin na, no?
Oo.
Uy, puno na, oh. Oh, laki labo. <laughs> Ah, laki nga. <laughs> Hoy.
Samahan niyo po ulit kami ni Kuya Elito sa isang kalmado at very relaxing na fishing adventure natin ngayong araw kung saan babalikan natin ang ating paboritong spot sa Carabao Island. Kung kami man po ay nakapagbigay ng simpleng ngiti sa inyong mga pisngi ngayon, ay maaari po lamang iwanan niyo kami ng like, follow, share at subscribe sa aming mga social media accounts.
Good day and welcome to
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a
Sarap doon. Sikoy.
Ay, first fish again. <laughs> Ang laking sekoy yun.
Parang bagao na kalaki.
<laughs> Uy. No, nahaluan na ng bagaong si Kuya dito. <laughs> Malikot daw, malikot. Ayan pala, oh. Ayan, oh. Hindi pa ako nakakapagbaba. Set up pa lang tayo ng rig natin. Ayan, pain natin hipon. First drop. Ay, nakapagpamato rin ng ano, magaan-gaan. <laughs> Nalala ko yung lubang namin, 1 kilo na, ay pa lumubog eh. Okay, welcome to Carabao Island. Nandito na kami sa harap ng Carabao ni Kuya dito. Ayun oh, nakadali ng aking partner. Yan, oh. Hindi pa ako nakakawil, ang dami niya ng huli. Yan, papasalamat muna tayo sa mga nakasama natin dun sa ano, sa Lubang Islands. Lalo na sa bangkero natin, si Kuya Marlon Rolle, tsaka sa kanyang crew. Napakabait ng crew. Wala na kayong ano, wala na kayong iisipin pa, mangangawil na lang kayo. Yan. Dali ulit si Kuya dito. Humarap tayo dito sa ating Carabao Island, sa paborito nating spot. Carabao Island, nandoon na yung Batangas dyan sa likod niyan. At si Kuya dito ay humihila ng bisugo.
Yan, binabati rin natin si ano, si Maui, Mayo Garcia. Yung pinakamakisig naming ano, yung sinakyan namin ni John Rodney papuntang Wawa, Batangas. Parang ano na, parang si Raulo mag-drive ng pick up. <laughs> Napakatulin. <laughs> Walang boring moments mag-drive eh. Tsaka kay ano, kay Brian, kay Master Brian, kay Master Renante, tsaka kay Master Vic. Ang bait ni Master Vic, binigyan tayo ng ano nun. Binigyan pa tayo ng isda bago ano, bago umuwi. Eh, fish on tayo. Ay. Bisugo. Bisugo, yes. Ito, pinayo natin dito. Ay, nakabisugo na rin pala yung partner natin. Yan, ang ganda ng umaga. Oh, nakailan agad oh. Sinasaglit lang ni Kuya dito. Pag ganito ng ganito, tanghali pa lang, nasa bahay na kami. Pagsayad, kain, oh. Yan.
Eh, mas maganda.
<laughs>
Okay.
Ay, wala, ito nga lang.
Oh, yan.
Bahala kayo dyan.
O, dyan ka.
Bigay nga pala sa kapitbahay yan.
Oo.
<laughs> Kunin natin. Maganda-ganda laban ha. Oh, kinainan na ako eh. Oh. Ayaw pa rin. Wala na itong pain tong sa akin.
Ay, ang laki tig.
Ah, laki tiki. Dalag na yan eh. <laughs>
Kala ko sa gisilid ko <laughs> sa lalaki.
Dalag na yan. <laughs> Nakadalawa na siyang ganyan, oh. Pag ganitong kainan, ang sarap magyaya, no? Sarap magyaya ng mga kasama.
Oo.
Hindi ka mapapahiya eh.
Puso.
<laughs> Ah, nadali. Ayan, oh. Oh, bisugo pa rin. Maliit-liit, pero bisugo.
Na.
Yeah, ano ka? Ayun, bisugo. Good size.
Ayun, oh.
Ayun, ang ganda rin kay Kuya dito, oh. Oh, <laughs> laki.
<laughs> Laki, oh.
Maganda, maganda ang morning natin.
Uy.
Sunod-sunod na.
Sa akin, butete tumalamang.
<laughs> Meron ka butete. <laughs>
Ay, lumikot na lumikot.
Eh. Butete.
Ah, <laughs> bandang ano talaga, pag nag-ano ka talaga, nangangawil ka, alam mo na rin talaga minsan yung nasa dulo eh.
Oo.
Ayan, pambigay sa kapitbahay. <laughs>
Kira.
Tigas. Pambigay sa kapitbahay.
Sekoy.
Sabi ko na, hindi to bisugo eh.
Baho.
<laughs>
Kaya naman.
Bisugo mo na. Oh, kalaso.
Kalaso.
Ay, kalaso rin. Ang liit.
Ha?
Ang liit kumpara dun sa huli mo, no? <laughs> Ang lalaki ng huli ni Kuya dito. Naka-apat naman, nakalima ng malaki. Laki ng bunganga, oh. Oh, ang laki ng kalaso ni Kuya dito.
Kalaso eh. Oh.
<laughs> Na unang salin, no? Jackpot agad. Ang dami niyan. Agang-aga pa.
Ano yan? Oh.
Oh, ha? Maagang maaga pa. Ah, pag ganyan ang ganyan ang kain, no? Maagang makauwi. Tiki ito, tiki. Ah, hindi, dalawa. <laughs> Isugo dalawa. Grabe yung pagkabuhol.
Dandahan. Buti nga sila eh. Tumama sila sa ano eh.
Ay, dalawa.
Dalawa.
Dalawang sekoy.
Sekoy. Gustong gusto na isis yan ni Paksiw.
Ah, ayan. May papaksiwin na.
Piniwersa mo naman, baka mapigtal eh. Sabit mo.
Ayan. Hindi. Malaki, oh. Good. Nice, andyan na sila. Ayan, mga barakong bisugo. Ah, limas muna, limas.
Ha?
Iimbaw tayo, imbaw. Ano, tumamlay ulit yung kagatan dito.
Hina.
Humina.
Hina ang kagatan dito. Sabit ha?
Oo. Ah, ang laki nga.
<laughs>
<laughs> Dito na yan sa ibabaw sumabit.
Wala ko ano.
Ah, ang laki nga.
Wala ko bisugo.
<laughs>
Nakasali rin na sa gisi. Piraso. Ala! <laughs>
Ay, bakoko, malang malaki. <laughs> Ah, di ba?
Kala ko sa gisi.
Good size na talaga. <laughs> Saan ka pa? Yo!
Size nga talaga.
Good size talaga na bakoko. Puti. <laughs> Ang lalaki talaga ng sekoy, nakakatuwa.
Oo.
Yan, pangalawang salin.
Parang butete nakikita ko.
<laughs> Lamang ba ang butete?
<laughs>
<laughs> Hindi, marami pa rin yan. Marami pa rin goods dyan. Oh, ha?
Parang nakikita ko eh, marami ang ano ah.
Ang dami, oh. Nakarami na pala tayo, oh.
Ha?
Nakarami na tayo.
Ba? Eh, kailan ba tayo nangawil ng ano?
<laughs> Oh, puno na eh.
<laughs> Oo.
Oh.
Kaso,
Nice. <laughs> Yan, oh. Sunod-sunod na ang good size ni Master. Oh, ang gaganda na ng size.
abo, kala ko eh, dalawang piraso eh.
Ay. <laughs> Pwede na. Nakarami ka na rin yan, ano?
Dami, dami na nito.
Ayun, 7 na. Ah, bisugo, dalawa. Aha. Grabing dahan-dahan yan. <laughs> Anong gusto ko kay Kuya dito, yung mga ganyang hila, oh. Huwag lang aalpas. Please. Huwag kang aalpas, please.
Pakuko.
Bako ko talaga yan, ganyan. Mga isang kiluhin yan.
Malamang. Ito, talaga.
Slowly, oh, slowly. Yan, yan, sumunod na.
Laki oh. <laughs> Tina.
Uy, kumukulay na, oh. Ayan, oh. Puti, oh. Ako, tragis, ang laki. Ah, ang laki nga! <laughs> Sumabit pa. Wag, wag. Oh, ito na, alpas. Sumabit pa dun sa ano ko. <laughs> Ang laki! Ang liit ng kawil, oh. <laughs> Ayan, sinasabing pagpara sa'yo.
Oo, oo.
Ay, diretso mo na yan sa ano. Baka makalipad pa dito. Yan.
Ah.
Ah, isang kilohin talaga.
Oo. Abay,
Abawa ko rin to, ah.
nahuli. Bigat.
Oo, <laughs> bigat-bigat siya.
Dago ko rin yan.
Bawa ko rin to. Kaya lang maliit.
Kaya sa gisi.
Ba, meron palang ano dito? Bandera.
Ano yan?
Sa ano?
Yun doon sa bubo.
Oo, sa bubo, ano?
Hmm.
Ah, lapo!
Aba. Oo nga.
Oh, laki lapo! <laughs> Nice! May bato sa ilalim. Bahura. Laki, oh.
Laki nga.
Nice.
Aba.
Ang liit pa, ang liit ng kawil natin, oh.
<laughs>
Sobrang liit ng kawil kaya natin talaga.
Tapos, kasi yung kamao ng bata eh. Sa bunganga ng lapo.
<laughs>
Tapos ang kawil mo, pagkaliit-liit.
Talaga natatapat talaga sa kanila eh.
Pag natsimpo, pagtikom ba?
Mm.
Pagtikom ng bibig nila. Tapos saka mo siya babaltakin. Ako eh. Simpo. Kita mo yung bakuko?
Kalit-lit. <laughs>
Eh.
Yan. Good size. <laughs> Oh, saan ka lang?
Ba, mahal din yan. Pag
Saan ka lang? Uy, bungad na bungad, oh.
makasampa yung ano dyan.
Buhay pa, oh.
Ah.
Baka tumalon ka pa dyan.
Ah, ayan. Pang ilan mo yan? Pang apat na sali na, no?
Oo.
Uy, puno na, oh.
Malamang nga siguro.
Ayos.
Tunaw na nga yan siguro yelo.
<laughs> Puro isda na.
Puro na yata isda ilalim.
<laughs> Ayan, ayan po, nagliligpit na si Kuya dito. Nakaubos na kami ng pain. Tingnan muna natin, silipin natin kung kaano karami ang ating huli. Aha. Oy, muntik mapuno. Hindi biro yan, hindi yelo yan, hindi tubig yan, isda talaga yan. Oh, muntik mapuno. Ang ganda ng pahigit ngayon sa amin ni Kuya dito. Yan, may kompleto yan. May bakoko, may bisugo, may butete, lahat ng letter B. <laughs> Oh, ang dami ano. Makapagpasalubong pa tayo sa kapitbahay natin ng butete. Yan.
Paborito nila yan eh.
Oo, paborito nila yan. So, habang pauwi po tayo, ayan, yan pa rin yung Carabao. Habang pauwi po tayo, hila tayo. Yan, hila tayo ng Yozuri. Hindi ko alam kung anong klaseng Yozuri to. Pero trolling pa rin to. Trolling na lure pa rin yan.
Kulay green.
Oo, kulay green. Malay natin, malay lang natin. <laughs> Makadali pa tayo. Yan po, kita-kita tayo dun sa bahay ni Kuya dito. Buti nakarating agad kami. Oh, biglang sumama ang panahon, no? Hoy! Ah, di ba? <laughs> Ang dami, oh. Ah, yung butete, bibigay sa kapitbahay. Ang dami na, oh. Yung isa't kalahating kilo na yan. Ang dami rin ng bisugo, oh.
Alin?
Oh.
Hindi yan nakakamatay.
Yung mga 3 kiluhin yan, apat.
Yan naman kanya-kanya.
Yan ang iuwi natin. Yung tinutuhog. Yan. <laughs> Ayan, kikilaw. Magkikilaw tayo ng kalaso, tapos magsasabaw tayo ng bakoko, tsaka ng ano, lapu-lapu. Yan. Thank you kayo dito.
Ay mo na magdala ng bisugo?
<laughs> Hindi na, sa inyo na yung bisugo. Pambenta natin yan eh. Whew! Tingnan mo nga naman, oh.